Good afternoon mga bro. Yun, maandar na kaya maingay. Maandar na tong cooling tower. Kaya maingay. Yung isang picture natin na bago. Tapos yung kapares niya, hindi ko makita eh. Kasama siguro yung magulang. So yun yung nalipat-lipat na. Pati yung first batch, wala rin dito. Pagalaan siguro. Yung iba, sa taas. Baka nga dito lang sa taas. Ayan. Tapos yung isa nating pares food. Ayan, isang pares nandiyan dyan. So yun. Alaga natin, nandito lang. Kakalat-kalat lang sila. Ayan, isang pares natin na itim, tsaka yung brown, doon, no? Yung dalawa nandito. Ayan, yung isang hen. Ating Dijon, ang Dijon lang talagang balikin sa ano. <laughs> Ah, mga manok natin, lagyan ko ng tubig para kahit papaano. Ah, hindi sila ganong mauwa bukas kasi kanina nung dumating ako rito, grabe ang hingal. Kaya binasa natin yung flooring. Kaya ngayon, medyo okay-okay na sila, no? Na-recover na. O, gawin din na, yun din yung gawin natin. Siguro pag uwi ko mamaya ang alas dos ng madaling araw, padaanan ko ito, basahin ko yung lupa. Ay, yung semento rito. Para hanggang tanghali, hindi naman mabugbog itong mga to sa sobrang init. Nakakaawa naman eh. Yan, yung brown natin yan. Naglilimlim na yan. Kaya yung naglilimlim sa mga itlog dyan. Hopefully, eh, makapagpapisa siya. Si Kayet, nga pala, umuwi na kanina. Yun nga. Bali, usapan naman namin ni Kayet, pagka umuwi ako, papasyalan ko siya. Ta, papaalaga tayo siguro sa kanya ng manok at kalapate. Kasi sa area ko talagang wala pang ano eh. Wala pa tayong paglalagyan doon. Saka may solar panel tayo sa bubong, kaya malabo. Malabo tayo makapag uh, alaga roon. Ah, doon pala yung iba. Ano? Oh. Yung iba. Diba? Yung mag-ama, wala rito ah. Hindi ko makita ah. Mamayang gabi silipin natin kung nasaan sila. Kaya hayaan ko munang nakakawala itong mga ito. Yun yung brown, no? Hayaan ko munang nakakawala kasi tag-init pa naman. Pagka gumanda na yung klima, tsaka na lang natin siguro sila papakawalan. Ah, pa ikukulong-kulong ulit. At plano ko nga, ayusin tong kulungan na to. Pag-isahin na lang natin. Isang malaki na lang gagawin natin.
Isang malaki na lang para maganda tignan. Uh, ang amo ng isa na to. Ngayon may inakay na isa. Na inakala natin ay laging bugok ang kanyang mga itlog. Pero yun, nakapagpapisa sila ng isa. Ang natitira na lang itong ating uh, Fancy. Yan, naglilimlim si Fancy. Hindi ko alam kung pisa na to eh. Yan, Fancy naglilimlim. Hindi natin alam kung may pisa na siya o ano. Palagay ko may pisa na siguro to. So hayaan muna natin sila, huwag natin istorbohin muna. Ang video natin nandun doon. Lahat sila wala na sa kulungan kasi mainit nga. Kaya nasa labas. Uh, hayaan na lang natin silang sa labas. So, second batch natin. Nag-iisa. Hindi ko pa naasikaso to. Kasi wala pa akong ilalagay na ano. Ilalagay na poste rito. Kaya ano, mga anim na ganito siguro. Postehan natin para malagyan natin ng magandang screen. Yan. Mga alaga natin, kakalat-kalat na lang ngayon. Uh, yan, malalaki ang butche, kaya mga busog na. Pero yung lima, wala rito. Yung second, ah, yung first batch natin na naka, na ano, na tsaka yung ama. Yung wala rito, hindi ko makita. Siguro nasa bubungan or nasa galaan. Wala sila rito eh. Sa init oh, yung P V C na ano, bumaluktot. Sobrang init yan. Hmm, natunaw. Sobrang init dito ngayon. Kaya hindi tayo kakayanin pagka walang tubig. Kaya lagi tayo nag-ano rito ng tubig sa mga alaga natin. Lalo na sa manok. Ayan. Kaya naglagay tayo ng pagkain para kahit papano. Dalawang beses tayo magpakain sa isang araw. Pero ditong tag-init siguro kahit isang beses na lang. Yun nga lang, marami naman tayo magpakain. Para maubos pati nila yan, oh. Yan ang tinitira nila lagi eh. Kaya sa palagay ko pagka isang beses lang tayo magpakain, pati yan, ubos. Time check! five forty-one na pala. So yun.
Hanggang dito na lang ang ating video. Ingat na lang lahat at uh, God bless us all. Bye-bye!